Nasawi ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang suspek sa Vergara Highway, Santa Arcadia, Cabanatuan City noong gabi ng November 2, 2025 malapit sa isang sangay ng McDonald's sa naturang lugar. Ayon sa mga nakasaksi, nakitang nakahandusay sa kalsada ang biktima habang agad na rumisponde ang mga tauhan ng pulisya at ang Scene of the Crime Operatives o SOCO upang imbestigahan ang pangyayari. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang isinasagawang imbestigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan ng salarin at ang motibo sa krimen. Pinayuhan naman ang publiko na magdoble ingat lalo na sa gabi dahil sa dumaraming insidente ng karahasan sa iba't ibang panig ng bansa. Paalala ng mga residente na mag-ingat dahil iba na umano ang panahon ngayon, maraming pangyayaring hindi inaasahan. Naaresto ang tatlong suspek sa magkakahiwalay na operasyon noong November 1, 2025 sa ilalim ng pinaigting na kampanya kontra krimen at mabilis na pagtugon ng pulisya ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO. Sa Aliaga, mabilis na rumisponde ang mga pulis matapos makatanggap ng ulat mula sa isang concerned citizen hinggil sa umano'y robbery break-in sa Barangay Umangan. Sa operasyon, naaresto ang isang 22 anyos na lalaking suspek na ngayon ay nasa kustodiya ng Aliaga Police Station. Samantala sa Santa Rosa, inaresto naman ng mga tauhan ng Santa Rosa Municipal Police Station na nakatalaga bilang area security sa Santa Rosa Memorial Park, Barangay Soledad, ang isang suspek dahil sa paglabag sa Republic Act 11313 o Safe Spaces Act matapos personal na isumbong ng biktima ang insidente. Sa isa pang operasyon, nagsasagawa naman ng anti-criminality checkpoint ang mga pulis ng Muñoz City Police Station sa Barangay Poblacion North, Science City of Muñoz nang kanilang parahin ang dalawang sakay na isang itim na Honda motorcycle na walang plaka. Sa halip na huminto, tumakas ang driver patungong poblasyon habang nahuli naman ang back rider. Sa isinagawang inspeksyon, na-recover sa suspek ang isang sachet ng pinaghihinalaang tuyong dahon ng marijuana na nasa plain view. Karagdagang paghahalughog ang nagresulta sa pagkakadiskubre ng isa pang sachet ng marijuana na may timbang na humigit kumulang 3.0 gramo, tinatayang halagang 450 pesos at dalawang sachet ng shabu na may kabuang timbang na 1.3 gramo, halagang 8,840 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya ng kani-kanilang himpilan ng pulisya ang mga naarestong suspek para sa wastong disposisyon at pagsasampa ng kaukulang kaso.
Patuloy namang pinapaalalahanan ng pamunuan ng Nueva Ecija Police Provincial Office ang publiko na makipagtulungan sa mga otoridad at agad ipagbigay alam ang anumang kahina-hinalang aktibidad upang mapanatili ang katahimikan at seguridad sa lalawigan. Huli ang dalawang suspek sa magkahiwalay na operasyon ng pulisya sa lalawigan noong November 1, 2025 bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa kriminalidad sa ilalim ng Nueva Ecija Police Provincial Office. Batay sa ulat, nagsagawa ng operasyon ang mga tauhan ng Gapan City Police Station sa pamamagitan ng isang search warrant sa Barangay Santo Cristo Sur, Gapan City na nagresulta sa pagkakaaresto ng isang suspek na nakilala sa alias na Jeff. Nasamsam sa operasyon ng isang caliber 38 revolver na may dalawang bala at limang heat shield plastic sachets ng pinaghihinalaang shabu na may tinatayang bigat na 2.5 gramo at halagang 17,000 pesos base sa Dangerous Drug Board value. Sa hiwalay na operasyon, nagsagawa rin ng search warrant implementation ang mga tauhan ng San Antonio Municipal Police Station sa Barangay San Francisco, San Antonio, kung saan naaresto ang isang 38 anyos na lalaki. Nakumpiska mula sa kanya ang isang Smith & Wesson caliber 38 revolver, apat na bala at tatlong sachet ng pinaghihinalaang shabu na may bigat na humigit kumulang 0.55 gramo at halagang 3,740 pesos. Kasalukuyan nasa kustodiya ng kani-kanilang himpilan ng pulisya ang mga naarestong suspek para sa wastong dokumentasyon at pagsasampa ng kaukulang kaso.